Magandang araw po sa mahilig sa sounds. Kung kulang po kayo sa magnet, ganito lamang po. Napakasimple-simple lang para po sa inyo yan. Ganyan lang po yung paggagawa. Yung mga ritaso po yung magnet, ganyan lang po. Kung gusto nyo yung four layer magnet, na ito lang, yung mga ritaso sa maliliit na speaker. Ito po ay napakasimple lang at napakadali lang. Shoutout pala dyan sa mga taga Iloilo, sa Isamis. Ayan po. Mga taga Bacolod, shoutout. Na ito po yung nagtatanong po dyan, yung mga magnet po nyo, kung kulang po kayo sa maliliit pong speaker, yung mga galing sa junk shop. Na sadya naman pong napakadali lamang. Ito lang po yung gagawin nyo na sadya naman pong napakadalit, nakakaminos at nakakatipid po kayo. Ganyan po yung sample natin, yung gusto pong gumawa. Ganyan lang po para po kayo makaminos. Para hindi na po kayo bumili. Kung bago pa lang po kayo sa channel ng International Master Speaker Inventor T V, subscribe po agad para updated po kayo sa mga ilalabas pang video. Ayan po. At talaga naman pong simple-simple lang. Makakakuha po kayong idea. Kung gusto pong kumuha ng idea, ganyan lang po. Sadya po namang talaga napakadali lang. Ganyan po, ipapatong po ninyo yung magnet na kung saan para tumaas. Mas malakas po ang higop. Po magkakalang kayo kasi masakit pag naipit. Yan lang po ang napakadali lamang. Simple-simple lang para sa mga kababayan natin mahilig sa sounds na hindi gumastos ng malaking halaga. Ito lang po, tutok lang kayo. Yan po yung bagong-bago natin. Sadya po talaga napakadali lamang. Pag gagawa po kayo, ganito lang. Napakadali lamang po. Kukunin po yung laki ng magnet na maliliit na kung saan pantay ang taas. Ayan. Na talaga naman pong simple-simple lang. Simple lang po ito. Ayan, oh. Kitang-kita naman po ninyo na sadyang napakadali. Yung mga wala pong pambili ng magnet, ganyan lang po. Yung sakto-sakto. Pwede po nyo putol-putulin. Ayan, ganyan po. Simple-simple. Yan po yung mga sample na kung saan po ay pwede nyo gawin na makatipid. Yan. Sa mga kababayan po natin dyan, talaga po nagmamahalan ng mga speaker ngayon. Yan po.